Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, balik tayo sa Isabuhay twenty thirteen at sa ngayon, nasa bracket B na tayo at iibahin natin ng konti yung takbo ng uh, pagre-review natin sa mga tournaments. So lagi ko namang iniiba yon, pero most of the time kasi sinusunod natin to, di ba? From bracket A, first to fourth battle, bracket B, first to fourth battle. Pero ngayon, ibahin natin para magkaroon ng konting twist, 'di ba? So, unahin natin yung fourth battle sa bracket B papuntang first battle. Okay, so alam ko ginawa ko na to before pero di ko na matandaan kung anong Isabuhay yon, pero ayun, di ko na matandaan. Basta ginawa ko na to before. So ayun, una nating re-review sa bracket B, Balakid versus Jin. So, isa rin to sa mga most requested na battle before, uh, which is ang lagi kong reply is kapag nasa tournament, hindi ko kayang reviewin sa ngayon. Kasi pag nagre-review tayo ng mga battle sa tournament, isahan yan, isang bagsakan yan, half month, 'di ba? From July one to, hindi, kasi ano yan, ano lang ah, supposedly lang ah, from July one hanggang July fifteen, kasi fifteen battles ang isang tournament eh. 'Di ba? So, ganun siya. Sunod-sunod ko siyang nire-review. Kaya kung ikaw, ikaw na may request sa mga tournament battles, for sure, na-review ko na yon kasi ito na lang yung hindi ko nare-review na tournament eh. From twenty fourteen Isabuhay hanggang twenty twenty-four Isabuhay, uploaded na yon, na-review ko na yon, you can check it. Diba? Tas kung meron naman kayong battle dito sa Isabuhay na i-request dito twenty, twenty thirteen, kahit huwag nyo na i-request guys, abangan nyo na lang kasi lahat yan marireview ko. Okay? So yun, Balakid versus Jin.
Hindi ko na bibigyan ng mahabang or bibi, di ko na bibigyan ng mahaba pang insights or komento itong dalawang battle M C na to, pero lagi nag, lagi ko nababasa sa comment section na prime Balakid daw to. So, game.
Jen, pakinggan natin oh. Lakasan mo to.
Game, game.
Yo! Yo! Naririnig ba? Yo! Halos isang taon din ako nanahimik. Ako yung nag-iisang pangalang tunog alak sa ligang ito. Sa gabing ito, ako yung raragas ang alon na pupuksa sa'yo na may pusong bato. Ano? Allen? Balakid? Bay, kamusta? Gusto nimo Bisaya itong duha? Hindi, wag. Di maiintindihan ng mga hurado. Alam kong alam mo na sa isip ng mga tao ikaw ang liyamado. Sigurado ka? Sigurado ba sila? Baka pagkatapos ng laban natin sabay namang mawala ang expectation nila na magkakampiyon ka. Hindi ako mabubulaga diyan sa hindi nakakasindak mong identity.
<clears throat>
Gin nga ang pangalan ko pero yung amats ng bars ko sing lakas ng inuming Hennessy. Eto, wag na natin gawing komplikado. Alam ko na yung pagkatalo ko dati kay Tipsy D A gagawin mo pa ring anggulo. Pasensya doon sa mga tao na sa unang laban ko hindi ko nakuha ang inyong atensyon. Pero gusto ko lang i-clarify sa inyo ngayon na yung pagkatalo ko noon, tsamba lang yun. At doon sa mga nagtatanong kung bakit ngayon ako lumaban ulit, pasensya na. Busy lang po sa trabaho at paggawa ng kanta. Oops, teka. Speaking of kanta, Balakid, matanong kita. May nagawa ka na ba kahit isa? Ni isang solong kanta mo, wala pa ako naririnig mula sa'yo. Kaya yung pagiging M C, hindi pwedeng idikit dyan sa pangalan mo. Kaya nagmamarunong na bata, huwag ka masyadong bilib sa iyong sarili. Meron pa ba akong ibang masasabi? Gusto niyo bang makita ulit kung paano pabagsakin ni Marquez itong overconfident na si Manny? Sige, sa'yo na lahat ng hype at ang palakpak na buong crowd. Sa pagiging realista mo, Balakid, huwag ka masyadong proud. At huwag ka munang umiti dahil hindi ko pa nilalait ang pagiging aktivista mo. Tangina mo, magantay ka sa round two.
Okay, sobrang plain nun. Another. Okay, uh, inform ko lang kayo. Katatapos ko lang reviewin actually yung battle ni Ronnie Boy tsaka ni Jade One. So, yung round one ni Jin dito, halos magkaparehas sila nung round one ni, ni Ronnie Boy na flat. Na walang masyadong punchline, walang masyadong setup at effective na angulo. So, yun eh. Kung napanood nyo yung review ko kay, kay uh, Jade One tsaka Ronnie Boy, yun at ayun din yung makokomento ko dito guys. Uh, proceed mo tayo kay Balakid. Wala akong makokomment dun sa round one ni Jin eh. Medyo bitin, kulang, 'di ba? Siguro okay yung delivery. Delivery lang yung masasabi kong okay. 'Di ba? Eh, sige, proceed tayo kay Balakid.
Time! Unang dalawang minuto, Balakid, Isabuhay Tournament.
Unang round mo pa lang, alam ko ng akin ang panalo.
Hmm.
Ba't hinahanapan mo ako ng kanta? Nasa songwriting contest ba tayo?
<laughs>
Isang buwan, isang buwan kang naghanda para sa araw na to. Pero isang buwan ka lang naman para sa araw na to. Dahil sisikat ka lang naman, dahil sa aking liwanag ang naghanda
Woo! Tang ina. Simple.
para sa araw na
Simple pero puta, ang bigat nun.
to. Pero isang bu- isang buwan, isang buwan kang naghanda para sa araw na to. Pero isang buwan ka lang naman para sa araw na to.
Tang ina, lupit nun.
Dahil sisikat ka lang naman, dahil sa aking liwanag na humawa. Pwes lalamunin ko lang yung isang buwan mo, bakunawa. Kaya takbo, takbo. Kapag may topak to, tiyak lahat, paplakda. Parang Makaveli, hindi ako weak, kahit isang linggo lang maganda. <clears throat> Ano, Jin? Kaya pa?
Tang ina.
Baka napasubo ka lang. Sinecheck ko lang, baka gusto niyang sumuko na lang. Kasi nakapagtataka, ano nga kayang tinira nitong bagets na to? At naisipan niyang may tsansa siya sa tournament na to. Nang ako agad ang makatapat, siya'y napamurang gigil.
Hmm.
Ano ba yung balat mo sa puwet, korteng pusang itim? Kasi ang malas mo, ang malas, malas, malas mo. Dahil hindi ka lang bagito, isa kang bobong batukan, ni hindi ka tatapat sa mga tinalo ko nung ako yung baguhan.
Ang daming quotables na dito.
Si Sheyi, pandidilatan ka lang noon at tatarayan. Pandidilatan ka lang noon at tatarayan ng bongga. Idadamay iyong nanay at imaginary mong nobya. Si Mel Christ, raratrating ka lang noon ng panlalait para mapasama ka. Sisigaw-sigawan ka, may piyok pang kasama.
<laughs>
Si Sayad naman balang wikay halang, tangkaing palagan, mabibitay ka lang. Ganito ang flow, ang tanong, why naman? Kasi ang sulat mo ay pang freestyle niya lang. At ako, ako ang pantas na matatas, kaya wag mo akong susubukan.
Tang ina.
Ako ang bangungot ni Freddy Krueger, kaya wag niyo akong tutulugan. Ako'y walang kapares, parang guantes ni M J.
Woo!
Hindi mo ako maaabot, parang fade away ni M J.
Ni M J.
Bukang bibig na kamamatay, daig ko pa ang nagkasars.
Tang ina.
Nakakatawang ikaw tong Jin, pero ako ang mas kilala sa bars.
Kaya sa lugar na to at sa estilong to, dayuhan ka pa, Gin. Huwag kang magastang mayor sa Maynila, huwag kang magmalalim. Sabi ko, huwag kang mag-astang mayor.
Tong ina, lupit ng wordplay na yun, no? Huwag kang hasta sa mala, ano, Manila, huwag kang mag malalim. Puta, ang lupit nun. Hih.
Huwag kang magastang mayor sa Maynila, huwag kang magmalalim. Sabi ko, huwag kang mag-astang mayor sa Maynila, huwag kang magmalalim!
Galing.
Pangalawang
Puta, ina yan. Balakid yun, pre. ten six. No question about that round. Sobrang linaw. Balakid yun. Kahit na sabihin natin maayos yung performance ni Gin, may yung mga komento ko is nasa, nasa positive way. I think balakid pa rin yun eh. Gagi, ang lakas nung ano, lakas nung isang buwan ka naganda pero isang buwan ka lang naman sa araw na to. Putan, lupit nun. Tapos yung kakainin ko yung isang buwan mo, bakunawa. Damn! Ang dami, marami pang mga malalakas na linya si, si Balakid dito. And I think yung two haymakers niya na nagawa is enough para masabi kong kay Balakid tong battle na to. Yun lang, ganun lang kasimple. Balakid yun. ten six.
banat! Pangalawang dalawang minuto kay Gin. Laban to, pakinggan nyo, pakinggan nyo.
Yo! Yo! Pareho tayong graduate ng kolehiyo. Parehas tayong may diploma, parehas tayong may trabaho. Ang pinagkaiba lang natin ay ang O A na galit mo sa gobyerno. Ganyan ba talaga pag estudyante ka ng U P Diliman? Matatalino sana kayo pero yung mga kinikilos nyo kabobohan. Reklamo ka ng reklamo. Protesta sa EDSA, rally sa Ayala. Bago ka makibaka, maligo ka muna. Kaya pala sa tuwing dumadaan ako doon, nangangamoy tae ang Mendiola. Walang mali sa paglaban. May mali, kaya lumaban. Tangina lang kwenta kasabihan. Sabihin mo nga, yung pagwewelga nyo sa daanan, sa tingin mo ba magandang halimbawa yun sa kabataan? Hindi, kaya wag mo sabihin sa aming sabik kami sa pakinabang. Ha? Bakit? Nagbunga ba yung pagpoprotesta nyo sa labas ng Senado? Tumaas ba ang sweldo ng mga empleyado? Bumaba ba ang tuition ng paaralan nyo? Hindi, di ba? Kaya yung mga pinaglalaban nyo, alang kwenta. Kung may galit kayo sa politiko, harapin mo sila. Kung gusto mo eh, samahan pa kita.
Kaya durog ka sa laban natin kahit di pa ako mag-double time. Pagkat kaya kita patay sa harap ng camera ng FlipTop. Cybercrime. Malala na talaga ang pagiging reklamador ng gagong to. Alam nyo ba? Pati yung hindi agad pagsiserve ng libreng tubig sa mga resto, pinoproblema pa niya. Tangina, pati libreng tubig, pinoproblema mo, Allen. Eto, bigyan kitang pera, bumili ka sa seven eleven. Kahit ano pang pagpapa-impress ang gawin mo, ayoko diyang makisali. Pinapaalala ko lang sa'yo na dapat lang pagtawanan ang pagrarally. At kung tutusin yan, kayo naman talaga ang salot sa lipunan.
Hmm. Hindi magka-rhyme.
At hindi lang yan, kayo na rin ngayon ang kanser ng daanan.
Sa lip mo. Ah, okay.
Akala mo kung sino matapang sa kalye, parang wala sinasanto, pero agad naman nagtatakbuhan pag dumating na ang mga bumbero.
<laughs>
Gago, wag ka na mag-perform sa stage at humawak ng mic. Magsama na lang kayong dalawa ng idol mong si Syke.
Time. Pangalawang banat kay Balakid to.
Okay. Flat talaga. Flat moments yung kay Jin dito, men. Uh, proceed tayo kay Balakid, guys. Kung i-breakdown nyo pa yung kay Jin, baka abutin tayo ng siyam-siyam dito. Kasi para sa akin, sobrang flat nun and hindi yun tumama talaga kay Balakid. Yun lang. Mabilisan lang. Round two ni Balakid, pakinggan natin.
Dalawang minuto. Shoutouts kay Psych at shoutouts kay Target.
Lahat ng lait niya sa aktibismo, gasgas ng banggitin. Nakakatawang may Jin sa originality pero walang originality si Jin.
Tang ina.
Pwede namang mag-ulit ng anggulo.
<laughs> Dik-dik.
Basta yung bars hindi basic. Yung sa'yo kasi sobrang predictable. Ano bang apelyido mo, Jin? Neric? I don't judge books by their covers. Kaso minsan covers don't lie. Ikaw, literally, figuratively, hindi mo ko abot. Go try. Di ka nalalampas sa basic kahit mag-aral ng comsci. Sa late mong yan, obvious nang family tree nyo, bonsai.
<laughs>
Pero syempre, joke lang yon. Joke lang yon. Katuwa ang pangtusta. Sabihin natin giveaway sa ibang judge na baka hirap sa paghusga. Hindi ako ganon ka-judgmental. In fact, I never underestimate. Buti pa kwentuhan ko na lang kayo ng pangmamatang dapat i-hate. Alam niyo ba kung ba't isa lang ang laban niyan? Sa Manila pa? Kasi ika niya, heavyweights lang ng Maynila ang kaliga niya.
Hmm.
Iniwan niya raw ang Mindanao because he can't make a name there. Hindi daw siya swak sa kanyang division, so he didn't want to remain there.
Division, remainder.
Totoo?
Okay.
Feeling mo magaling ka pa kina Blackleaf, Rudic, G-Spot at Max Ford? Mahiya ka sa balat mo! Tumingin ka sa salamin, face the truth, literal na mahiya ka sa balat mo!
Woo.
Ang kapal mo! At hindi lang sa pagiging artist, literal na makapal ang mukha mong kutis, Martis!
<laughs>
At eto pa, at eto pa, ultimo mga kagrupo niya, iniwan niya, hindi niya na binibigyang pansin, kahit konti. Ini-snub niya na ang speech kasi hindi daw dope eh. You're so wrong, pre. Kaya may basbas nila ang pagbangga ko sa'yo, pagbody bag at pagbaon. Wala akong pake kung saan ka nagmula at kung tagasan ka na ngayon. Taga Q C na raw siya. Welcome home, bulol. Taga Q... Taga Q C na raw siya. Welcome home, bulol. Taga Q C rin ako. Taga quality control. Sanay ka naman sa ganyang feeling, di ba? Yung pamatay excitement. Isipin mo na lang, roller coaster tong may height requirement. Kasi ito'y tournament ng mga deserving. Tumabi ka muna. At bago ka mang maliit, lumaki ka muna.
Ang galing.
Time!
<laughs> Inang yan. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit ang dami nagre-request ng battle na to. So shoutout sa mga nagre-request ng battle na to guys. And uh, yun, shoutout sa inyo at syempre humingi ako ng sorry kasi yun nga, alam nyo naman yung patakaran ko sa channel natin. Hindi ako nagre-review ng battle or isang battle na nakapaloob dun sa tournament. So yun, shoutout sa mga nag-request ng Balakid versus Gin. Eto na. And sa tingin ko, one-sided yung battle na to. And sa tingin ko, wala na siyang dapat uh, breakdown eh. Parang ano na lang, eh, reaction na lang mismo kung ano yung magiging reaction natin dun sa mga bar na binibitawan ni ano, ni Balakid. So sa tingin ko, no doubt, first two rounds, perfect yun para kay Balakid. Then kay Gin, seven seven I think. Tama ba ako? seven seven? Or six. ten six yung round one eh. Tapos ten six, okay. twenty to twelve. twenty to twelve para sa akin. Ano eh, first two rounds, dominating na si Balakid doon. Kahit anong, uh, yung mga quotable lines niya, sobrang lalakas nun. Hindi ko na isa-isahin guys, mabilisan na lang. Kitang-kita naman eh, Balakid.
Huling banat ni Geno, pakinggan.
Yo! Yo, speaking of generic, tarantado ka, no? Height jokes. Ikaw ang gusto ko makalaban. Mahiya ka. Gumagamit ka ng mga skin disease, parang tinitira mo na rin ang kaibigan mo si Enigma.
Gagi.
Ha? Oh. Oh. Ha? Ha? Ano ka ngayon? Ha? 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 Yo! Yo! <laughs> Ah, teka lang.
Pakinggan, pakinggan.
Yo!
Alias Good Boy. Alias Good Boy daw itong si Balakid. Let me think. Kaya pala kasi sa tuwing gumigimik sila ng mga tropa niya, mga kaibigan niya nakabir sa kanya soft drinks. Wow! Tapos sa matchup natin, meron ka pa masamang balak? Paano mo ko tataubin hindi mo pa nga nasubukang uminom ng alak? Ha? Maiba naman tayo ng usapan. Balakid, mukha kang taong tabon. <laughs> Kaya ka overrated masyado kasi paborito ka ng ampon. Speaking of ampon, Allen, kamusta na kay ni Elia? Balita ko, na-develop na daw ang relasyon yung dalawa. Dati, friends lang kayo, ngayon, estudyante ka na niya? Balakid, the future of hip-hop! Balakid, the future of hip-hop! Pwe! Ha? Talaga? Future ng hip-hop? Ni hindi ka makabuo kahit na isang kantang rap? Yan ang hirap sa mga fans mong bobo. Gumamit ka lang ng wordplay at references, nagmumukha ka ng matalino. Ha? Kaya, gago, wag... Yo. Kaya, may... Yo. Yo. Ikaw pala yung tinuturing na Pinoy na Rakim? All black ka rin everything. Hindi mo nakuha ang katalinuhan niya, nakuha mo lang sa kanya ang kanyang pagiging maitim. Dahil nung, naka, nung nalaman ko ikaw makakalaban ko, I don't need to think twice.
Nag-choke, sayang.
Kung tapos ka na sa Anli ni Luni, ako magbibigay sa'yo ng extra rice. Kulang ka pa. Next time, magbitbit ka ng tuta mong Calabarzon. Pag winasa ko yung clothing line nyo, hindi na nakaka-good vibes yun. Kaya, kaya, oh, yo, tangina.
<laughs>
Kaya, yo, time na.
Yo, huling banat kay Balakid
Sumuko. Sumuko si Jin. Time na daw. Balakid, proceed tayo.
ito.
Kailan may di ko inangking? Kailan may di ko inangking ako ang future of hip-hop? You have nothing else to blame. Hindi kasi ako katulad ng mga idolo nyong lahat ng titulo self-proclaimed. Pero guilty rin naman ako sa pagkukumpara sa aking sarili sa mga mahusay. Pero tinitiyak kong meron kahit bakas ng pagkatunay. Hindi ako kasing galing ni Rakim, pero pareho kaming naninindigan. Sa pag-aangat ng hip-hop, lampas pa sa paastigan. Eto, siya daw ang Filipino version ni Pat Stay! Palakpakan!
Ang tanong, saan banda? Naku-curious ako. Kasi bilang long-time Pat Stay fan, naiinsulto ako. Di tulad ng kanya, yung content mo walang structure. Walang hugis, bro. Yung flow at delivery mo hindi smooth. Parang kutis mo. At yung boses mo, makabasag, eardrums. Hindi ka mukhang Pat Stay, mukha kang Pat Tweetams. Kaya nga hindi ako bumilib nung unang laban ni Punggok. Puro litanya, puro sermon, nakalimutan ng sumuntok. Nagpapaka-conscious. Ako pa nga yata ang balak niyang i-please. Feeling mo, hindi ka kabilang sa mga inirereklamo mong whack M Cs? Nagger, please! Ang panata ng tunay na conscious, isip, salita, galaw. Kaya kung hanggang salita ka lang, you can't rep the vow. Kaya wag mo akong simulan ng beef. Chicken lang sa akin ang mambaboy. Sanay akong mangaso ng mga tulad mong tupang palaboy. Itong mga saling pusa sa liga, pwede bang pakiban? Walang lugar ang alagang bakuran sa gubat kong kaharian. In other words, sa bet ka lang. Nakakatawang ikaw ang gin. Pero battles ko ang pangbasag. Pet ka lang. Ako'y may braso ng oso, panga ng pating at kamandag ng viper. Sa malapitan ako'y Tesla coil, sa malayo ay rippling sniper. Ako'y may liksi, ako'y may liksi ng cheetah, sipag ng kalabaw at asinta ng lawin. Supercomputer aking isip, black box ang damdamin. Kaya ang panonood sa aking bumatel, ibang trilyon. Ako'y halong halimaw at makina, Evangelion!
Last.
Pero wag na kayo magtaka kung atake ko parang iba. Pang flip top ang estratehiya ko sa Isabuhay taktika. Kaya kung napasobra sa physical jokes ang aking pagbira, gusto ko lang ipamukha sa iyong shortcut lang kita.
Time, FlipTop, mag-ingay para sa laban na yun. Oh. Judges, fourth anniversary. Yo, FlipTop,
Tangina, i-judge pa ba natin yun? Ako nga di na ako masyadong nagsalita dun sa battle na to eh. Kasi one-sided yung battle. One-sided. Sobrang one-sided. Tapos yung round trip pa ni Jin, sumuko na siya doon. White flag na. Kasi yun, nag-choke. So yun, I think hindi na pap, hindi na natin papahabain to. Balakid, all three rounds. Kita naman eh. Actually, di na nga ako masyadong nag-explain, di ba? So parang kung makapanood nyo, reaction na lang talaga ng mukha ko dun sa mga bara ni ni Balakid. So yun. All three rounds, Balakid.
Grain of Salt four, third anniversary, Isabuhay Tournament, ang laban, Balakid versus Jin. Ang boto, five zero para kay Balakid.
Balakid talaga yun.
Shout out Jin, Jin, man.
Uh, hey po, Kampo Terorismo, binoto ko Balakid. Uh, obvious naman, uh, outperform, uh, da- mas maraming punches.
Yes.
Shoutouts kay Jin, pero Balakid, congrats.
Ayun, binoto ko si Balakid kasi round one, kitang-kita. Talagang siksik yung mga banat niya. Na nakakamangha. Tapos sa round two, okay din naman yung mga banat ni Jin sa pagka-aktivista, kaso parang doon na focus lahat banat niya sa isang anggulo na yon. Tapos malupit pa rin yung kay Balakid. Paangat ng paangat. Tapos round three, Balakid talaga. Tapos medyo na-choke pa si Jin, kaya Balakid ang all three rounds.
Balakid. Pero sa galing pa rin ako sa kanya.
Round one, Balakid versus Jin. Kitang-kita naman.
Uh, all three rounds, Balakid, napanood nyo naman.
Ayun, tingnan niyo yung mga judges, yung mga actual judges that time. Hindi na nag-explain kasi wala eh. Dominating, uh, dominating, uh, one-sided, obviously, Balakid got this one. Yun lang. Di ba? So, sa mga nag sa mga nag-antay ng Balakid versus Gin review at ngayon naintindihan ko na kung bakit nyo ni nare-request to. Solidong Balakid pala to. <laughs> Tangina. Shoutout, shoutout sa mga nag-request nito. And sana nagustuhan nyo yung panonood ko. Actually, nanood lang talaga ako. Hindi ko siya na-review or hindi ko siya breakdown kasi on on my own opinion or or on my own preferences, Balakid, sobrang layo ng gap at naging edge talaga ni Balakid yung mga bara niya, yung mga bibigat na punto. Yun, all three rounds, kitang-kita, obviously, Balakid yun. So, yun, kita-kita tayo sa next na review mga kumag. Peace out.